Kawawa naman yung manok ko. Isa na lang yung paa. Kawawang manok.
Kawawa nga nila lang. Isa na lang ang paa.
Pero okay lang kasi at least nabubuhay pa siya. Mahalaga nabubuhay pa siya at nakakakain. Kawawa naman yung manok ko.
Ano isang paa niyan?
Awan. So, at least nakakatayo pa siya kahit isang paa.
Oo nga ano. Paano siya maglakad at patalon-talon?
Hindi ko lang alam. Naka, nakapangasawa na ngayon. Ang dami nang naging sisiw ah.
Sa Bisaya pa, nak nakaka upa.
Hmm. Oh, na, nakakapag-upa pa.
Sa Tagalog, sa upa sa Tagalog, upa ng bahay.
Kawawa naman yung manok natin. Eh, ito, pinanganak itong ganito na yung manok na to. Simula bata, simula bata pa po, yung manok na yan, ganyan na, pilay na, isa na lang paa.
Wawa naman.
Ay, simula bata, pilay na siya, pero ngayon, oh, sa ano, sa sa pagsusumikap niya, lumaki naman siya ng ganyan, no, malusog, matingkad ang kulay, tapos, pasaway, yan.
Pasaway. Lagi mo maakyat sa lababo.
Kahit papaano, kahit, is, kahit isang paa, nabubuhay siya.
Sa pugon. Hmm.
Oh.
Nok, lakad ka nga, Nok. Kung isa, kung isa man lang paa.
Kumustahin ko nga yung manok natin?
Ah, <laughs> ah dalawa pa lang paa.
Ay, walang joke.
Kalokohan.
Ano, prank lang pala yun. Dalawa pala ang paa mo. Eh, sige, mga minsan, ma magiging isa na lang yung paa mo kasi matitinula ka na.
<laughs>
Yun lamang guys, at yung manok namin ay binidyoan ko lang kasi nakita ko naging isa na lang yung paa eh.
Bye-bye. I love you. God bless. Sa mapagpalang araw.
Yun pala, tinago lang niya.